Ba't na batak? Oh! <laughs> May huli ito, Che! May huli ito, nabatak eh, oh. Ito. Ay, igat, oh.
Panalo, toasted garlic eel. Ulam na. Tara, kain tayo mga boss.
Good morning. Pandawin na natin ang wheel. Inagahan talaga namin kasi mamaya butak kami ng sikat ng araw. May mauna sa amin pumantaw.
Bala ko muna ito dito.
Ha?
Bala ko muna.
Okay, sabit mo na rin dyan. Almusal namin, sasabit na lang muna rito. Pandesal, tsaka
Pancit canton with egg.
pansit canton. Egg. Gandang klima rito at nag-uulan na. Kaya may huli kaya tayo. Sana makahuli. Batak to. Siguro pain lang ito. Parang pain lang. Hindi naman malakas ang batak niya. Pero pain din eh. Buhay pa. Pasan natin. Next, dito tayo. Ano kaya ito? Sabit. Sabit. Oh. Dito lang pala. Wala, walang huli. Sinabit lang sa damuhan. Ano dito? Ano dito ba? Wala.
Wala. Malabas isa lang huli natin. <laughs> Maliit pa. Ano, magkano silip ito?
Lagot.
Wala.
Kinitib.
Lagot oh. Laki nito. Putol. Ay, nakalakas nun. Oh, putol na putol oh. Sabi ko na eh, pagka may kumagat dito, alangan itong kawil natin, putol oh. Kaya mo na. Ayos lang yan. Itong isang ito. Nasa baba. Parang wala nang huli ito. Ah, meron. Ba't nabatak? Oh! <laughs> May huli ito, Che! May huli ito, nabatak eh, oh. <laughs> Nabatak. Oh, videoan mo ako. Eh, hindi naman malaki siguro ito. Naka-on yan eh.
Okay.
Ito. Ay, igat oh. <laughs> Igat. <laughs> Ah, huli tayo. <laughs> Oh.
Nag-iigat.
Igat! Igat na maliit! <laughs> Ang likot nito. Isa. Sige. Hindi natin na uh, <clears throat> tatanggihan ito. Hindi naman bumatak. Ayan, iga muna ito. Last day ng igat hunting natin. Ito lang huli natin. No? Mga kalahating kilo <laughs> siguro ito. <laughs> Dito tayo guys sa Nasugbu. Umuwi muna ako at uh, nag-relax-relax. Uh, galing tayo ng Majayjay. Dalawang spots Majayjay. Wala tayong nahuli. Tapos lipat tayo ng Maragondon. Nakahuli tayo. And then lastly, nandito tayo sa Nasugbu. Favorite spot ko ito. Ito yung lagi ko pinagkakanaan. Wala nang malaki dito eh dahil naubos na natin. Hinihintay kong bumaha eh. Kaso parang humilab lang. Kaya ito lang huli natin. Anyway, salamat sa Diyos sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. God bless. Ingat! <laughs> May huli tayo! Ate.
Igat!
<laughs> Buhay pa, no?
Buhay pa.
Andito na yung pain natin, no? Nilunok niya na.
Ito, ang laki oh. Nalunok na lunok siya.
Ang laki. Ang laki ng tiyan.
Ang laki ng tiyan, ang laki ng pain.
Siguro mga kalahating kilo lang ito. Baka alanganin pa sa kalahating kilo ito. Anyway, masarap ito na prituhin na lang natin o barbecue.
Okay, kahit barbecue, prito, pwede yan.
Ano, uh, total ito lang naman huli natin. Diretso sa kawali na ito.
Walang katanggal oh. Panalo, toasted garlic eel. Ulam na. Tara, kain tayo mga boss.